Yun, ah, abangan nyo, magkakaroon ng bago sa Dalyon. Soon, very soon. Lang.
So yan, mga supporters ng Dalyon, soon daw sabi ni boss. Abang-abangan natin yan. So yan, dito nyo lang papanood yan sa T M Creates, okay?
Shout out sa Daylays kay Boss Yomar.
Yeah. Shoutout mo naman dyan mga tropa mo.
Shout out, yo! Uh, mega love shout out sa inyo lahat.
Shoutout kay sir na nagbigay ng sticker.
Watch niyo po yung mga vlogs ni tatay para madaming food.
<laughs> Yan. Okay. Very good. Cute oh. Cute po niya si Bandolf. Cute. How about your face? Cute. Gigi. Gigi. Smell it, smell it. Don't bite it. Smell it. Magandang, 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 magandang morning. <clears throat> Yan, bagong gising. <laughs> Nalimutan ko mag-charge ng GoPro. Yan, puyat. Today is another kwentong pagkain for our episode four. Yan, maaga na, sakit sa mata. Tayo makapag-shoot ng pag-prepare kasi sunduin lang ako nila dito. So, sila na lang magpre-prepare doon. Kaya, ayan, antayin natin sila. Bye. Mamaya na lang. So, tatagpuin ko na sila. Alis na ako. Hasta la vista, bebe. Ay, I forgot my... I forgot my... <laughs> Yes, the Wonder Cup. Yan. Bye. What happened? I almost... I almost... Ano, I almost... Ah... Uh, ayun, I almost... What happened?
Tatawag ako sa iyo.
Kanina pa ako doon sa may telepono. Saan ba ang upuan?
Sa mas malapit naman, dito na.
Yes. Yan. I almost got knocked out on the pansitan. <laughs> Ako nakakatulog siya. Kita kung tulog kaya kami.
Tulog ka, kaya hindi nasagot.
Yan. Oh, late na siya. So, punta na kami kay Manny. Si Manny hindi. Suki. Kay Suki Mani.
Bel.
Oh.
Bring.
Ayan. Testing. Hello, Kuya Teng. Come in, come in.
May sasagutin eh.
ten, ten, eight, ten, eight.
Minsan nakakaimot ka rin, kuya. Tingin.
Mamaya na tayo magkape yan. Bababa na kami. Pahirapan. Hindi ako magkasya.
Kaya kunin mo yung gamit dun.
Sige, lagay ko muna ito.
Paano ko naman? Ano ba ito? May binabang ko to? Wala.
So, bababa na kami ng gamit. Mm. Okay, our blue bag is here. Good job.
Burst.
Hindi, dalawa na pareho.
Ayan.
Alin?
Ito.
Hindi, mamaya na yan. Wala na muna tayong dadalhin.
Ito tayo sa walang araw. Check. Oh, face mask.
Alin?
Yan, magdadata maliit na tripods. Meron three two three ten eight.
Saka, maybe.
Oh, pare, see you later.
See you later.
Oh, say bye-bye, bye-bye, bye-bye. Yan. Tang, wala na ho agad kami. Ayun, dito, dito. Yan. Bye-bye. Mamaya na lang. Yan. <clears throat> So, eskinita. Yun, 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 yun. May dadaan, may dadaan. Sabi mo na. Yan.
Sushoot natin magmamani.
Kay Suki kami magsushoot. Siya ay the original Suki of Mani. Ito kami sa bundok. Yung tawag lang bundok, pero hindi po yun bundok. Paklite, paklite. Wa, ayos din, maaga pala kami nag-iinuman ay. Oh.
Kaya kami nakapantalon ngayon. Eh, masukal yung lugar. Baka malanggam kasi masukal eh.
Yan. <laughs> Yan. Ayan po minsan na <laughs> nagagawa ng lagi kami puyat at saka nagtatae sa siya. Char. So mga three and a half hours na po kami naglalakad. Ay natuntun din ho namin ang bahay ni Suki.
Po.
Suki! Ah, baka tulog pa. Suki! Ay wala na si Ate Tess. Nakakandado na. Tata natin doon sa kay Kuya. Ay, ganda umaga po. Nagalis na po kaya si Ate Tess? Ay kami po yung magsushoot sa kanya today. Kausap na po namin siya kahapon. Si Ate Tess daw ay madaling araw na nakadating <laughs> kanina. Parang umaga na naman kami uuwi.
Siya nga eh.
Aha. So, depende po sa shoot. Paggagayak ng gamit, di ko na po kasi na-shoot kaninang umaga kasi nga dahilan sa mga missituation. Yan. So, ito na uli ang aming very good handy bag, the original blue one. Yan. Kompleto ng kailangan mo. Siyempre, alam nyo na ang wala, kaya support. <laughs> Yan, yan. So, pack light. Uh, itong maliit lang na Manfrotto. Saka mag-shoot natin yung pa rin.
Nakatanga to.
At ang inyong vlogger for today pa rin ay walang pagbabago. Yan, antay namin si Ate Tess kasi nasa kabilang house niya. So, yan. Bye. Oh, may naradyo, may naradyo. Si, si Robin Darosa. Ah, come in, come in. Sino to? Oh yes, come in. Sino to? Sino to? Hello? Hello, kinig ba? Kinig? Ayun, may gusto pong makipag uh, radio mate.
Hindi, hindi na ho sumagot. Mamaya ho uli. Ito na ang ating artista. Hi, Ate Tess.
Hi!
Good morning.
Hi mga suki!
Yan, ang original suki. Bati ka sa iyong mga suki.
Hi mga suki! Kumusta na kayo?
Yan.
Baka wala na. Sabihin mo, baka wala na.
The original suki ng Lucena. Si Ate Tess.
Hi mga suki! Na ako sa Lucena!
Hey, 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 hey. Yeah, this will be a fun shoot today. Okay?
Ano sa palengke? Magkano bigay ko sa'yo? Ikaw, nabigyan na kita ng...
Kami pupunta muna ng palengke with Suki at mamimili kami ng mani. Yan, una na kami, una na kami. Ah, may kidaan up. Yan, mamadali ho kami. Puta, nahirap ng walang cardio. Sabi kaliwa, kaliwa. Ah, kami magro-road trip. Sama kami kay Suki. Sama ka sa tricycle.
Ah, sama ko. Sakay ka.
Ako.
Sakay ka na rin sa tricycle sa likod. Iwanan mo na yan, iwanan mo na yan.
So, I'll give this to Robin Da Rosa kasi ako sasakay dito sa tricycle. Mag-vlog kami. Yo, punta na kami palengke kay with Suki. Hey, hi. Sila kami mag-road trip papuntang palengke. So, see you later. At pa ako'y mahulog. Pabush. What?
Sobra.
Kami po'y sumakay ng tricycle. <laughs> Ay, nagbayad ka ba ng tricycle?
Nagbayad kayo yung tricycle?
Ay, hindi ko nalimutan!
<laughs> Ay, yun na sinasabi.
Magkano, suki? Maganda, ikaw mag-ano. So, ay pang pumigay. Tagata mo.
Whew, init. Uh, so, nasa loob na kami ng palengke. Tayo ba ang tahong ni ate? Okay, sandaan lang. Yan, pusit. Yan, tayo ay <laughs> finding kuya. Ay nawawala na si kuya. Aking hahanapin po muna at nang kami pabalik na sa bahay ni Suki. Yan, kanina pa ho ako naghahanap. Ako'y pawis na pawis nakakahanap din eh.
Natawag ako sa'yo. Ay, hello!
Wala, andi na rin. Ay, ayan. Hi, Ate Mayan.
Madami panalo.
Yan. Ito po.
Oo, kapag nakaka twenty-four na kami kanina, dalawang araw na.
Yan. O, o diba si Ate Mayan, oh. Yan po ulit si Ate. Ito po ulit si Kuya. <laughs> Ay, bye Ate.
Sila, parang mamamalengke ka na nga uli ah. Ah, tapos na.
Bye-bye, bye-bye. O, diba? Ang sarap sa feeling nun. Tuwan-tuwa si ate at lalo dumami ang kanyang... Yun nga po pala yung sa sinot namin na almusalan sa A. Kung hindi nyo pa po napapanood, uh, punta na po kayo sa T M Creates.
Nalagay ko ba yung link sa baba?
Oh, yun. Ilalagay po ni Kuya sa link sa baba. So great. Walang naring. Walang naring.
Punta ka na doon.
Okay. Oh, see you, Suki, mamaya. Bye-bye.
Sige, Suki. Ingat.
Bye, Suka.
Ingat, Suki.
Ah, napakainit. Ah, sarap. Where are you, Kuya Teng? Finding Kuya Teng. Yan. Yo, yo, nako, mababangga na nga ho. Ako, madadali ho. Mamatay ang vlogger. Ayun, so, <laughs> kami ay <laughs> andito na sa, ako pala ay nasa sasakyan na. Of course, ayan, ang aking body. Andito na kami. Ayan, kamusta mo muna natin fans. Hi fans. Ayan. Yan, nandito na kami sa, dito na uli kami sa may likod ng Quezon High. So yan, nagpark na muna kami sa Malilong. Kami magsushoot na uli kay Chuke. Ayan, so si Kuya Ting ang kasama ko pagbubuhat. Kami po.
Mamaya na kaya.
Okay ka ba dyan, pre?
Hmm, tabi.
The best. <laughs> Ayan, ayan, papasok na po kami uli. Pabalik ng bahay ni Ate Tess sa may bundok. Yan, so may kasalubong ko. Ayan, narating din kami. Ito na kami sa may bahay ni Ate Tess. Nakaw, nadali tayo <laughs> pare. Walang tao din eh.
Are baga?
Nakaw, nadali. Bababa mo yan may gamit. Yan, bababa muna namin ang gamit. <laughs> First battery natin, ah, six percent.
Mm-mm.
So may isa pa naman ako.
Ay di kaya ako'y nagkakaroon.
Ah, may shortcut.
Naligaw ar.
May, na, may ah, ano, shortcut, long cut.
Naligaw.
<laughs> Pare, shortcut, long cut.
Longkat yun.
Ang dami napapa-interview sa akin, eh.
Long cut yun.
Kailangan inoohan ko ito.
<laughs> Sabi na nga ba eh.
Bakit? Ba't kami, ba't pinauhan mo kami?
<laughs> Yan.
Kasi kilala namin sa Ate Ay.
Mukbang.
Ayan.
Yan, mukbang.
Kakain muna ako, hindi pa ako kumakain. Since mabilis lang yung oras, seven eleven na lang.
Uh-huh. Yan.
Baka naman.
Uh, unang subo. Mm, sarap. Ang sarap.
Tangan. Tigas ng kanin.
<laughs> Cut, cut. Excited na makakita ng mani. <laughs> Huhugas sila ng nagugas. Oh, iba talaga paghugas ng mani, oh.
Siya kumukuha ng...
Para, para sa'yo, para wala na rin.
Nagrereklamo sa akin na nagagalit sa akin na bakit daw ako doon nagluluto ay mausok daw, may mga may sakit. Di sabi sa akin, huwag daw ako doon magpausok, magluto ng mani.
Yan, so yun. Break time muna kami sa pagsushoot.
Kaya sa kalagitnaan kami interview.
So, pumana sa kalagitnaan kami ng pagtae ngayon. <laughs> Ayan, so sir, <laughs> ano masasabi mo?
Sakit eh. Ba't, ba't, ba't dito yung nagbablog ka?
Hindi. Aba, so ito yung behind the shit. <laughs> Baho!
So, kamusta yung pagluluto ng mani?
Kasi yun ay binababad sa tubig. Sa mani, kailangan nakalutang.
Kasi pag luto ng mani, pagkatapos ako, pagising ko, aba, hindi naman, kaya lang ay, wala na. Wala kang pambiling bigas, wala kang pambiling ulam, wala kang
Pero tapos na tayo mag-interview, so okay. Pero kami sasama pa mamaya na kami ni Mike.
Wala kasi kayo pinaiiyak niyo. Kaya, iyan.
Ligpit time, bye-bye. Ligpit in three, two, one. Ayan mo, six eighteen pa lang naman. Lumulubog na ang araw. Bakit amoy araw? Anong kasunod na natin <laughs> gagawin? Ano ba gagawin natin kasunod? Okay, ah, uh, yun. So, madilim, makikiilaw muna tayo. Yan, dito. Yan, so lilipat kami kasi doon na daw sa kabilang bahay ni ni Suki. <laughs> See ya. Suki, saan na tayo, Suki?
Tayo, Suki.
Uh, diretso Dalyon na tayo. Aha, so nandito na kami sa Dalyon. Kaya, sana tunay yung beer, no? Yan. <laughs> Yeah, sa paglalakad-lakad ko po. <laughs> Ay, sa hindi inaasahan. <laughs> Uy, oh, pugi naman na nakita ko yun. <laughs> So, ayan, nag-iinom ka today, Kuya Pao.
Oo.
Asan ang, asan ang beer mo? Yun ba ang beer mo? Oh, ito, ito. Ayan, pag nakakita ka tropa yun na maganda eh. <laughs> Mm. Sarap. Yan. Thanks. Shoot! <laughs> Ito ang pinaka-sexy po sa Lucena. Ay, si Sam, yan. Ah, nakakailang inom na rin ho. Kami po yung napapwesto na dito. Ay mukhang uh, so alas dose na. Hulaan niyo kung nasan kami. Yun. Aba, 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 aba. So, dadating na naman tayo sa sa part kung saan tayo magpapaalam na muna uli sa isang episode, episode. Kuya, isang beer nga po.